Everyone! Welcome back to my channel! Woo! Thank you, Lord, for being here again in your YouTube screen on my YouTube channel, Rogas Ria Channel. And I'm new in this cause may bago akong cellphone ngayon. So, pinadala ng ate ko sa akin and a blessing from God. Woo! Thank you, Lord. Kasi sira na yung cellphone ko, hindi na magamit, hindi na mag-work. So, may sasabihin ako sa inyo, guys. Ang lalong kailangan ngayon ng tao ay pag-ibig at habag, mercy. Para sa atin na mga kaanib ng Iglesia ni Cristo, malinaw ang ibig sabihin ng mahihirap at malulubhang pangyayari sa daigdig sa ating panahon. Malapit na ang ikalawang pagparito ng Panginoong Hesukristo. Ipinagpauna niya na kapag malapit na siyang bumalik ay magkakaroon ng mga digmaan, paglalabanan ng mga bansa, kagutom, mga lindol at kahirapan according to Mateo 24:6-8. Kaya hindi maiiwasan ng mga taong nabubuhay sa panahong malapit na ang katapusan ng sanlibutan na makaranas ng hapis, kahirapan, at pagdurusa. So ang araw ng pagbabalik ni Kristo ay siya ring araw ng paghuhukom at sa araw na iyon ay tutupukin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng apoy at lilipulin ng mga taong masama according to 2 Pedro 3:7-10. Ngunit, bukod sa mahirap na kalagayan ng mga tao sa kasalukuyan ay may lalong kalagim-lagim na sakunang darating sa kanila kung hindi nila makakamit ang kaligtasan ng kanilang kaluluwa. So guys, napakalaking kapahamakan ang sasapitin ng mga taong hindi maliligtas sa araw na iyon ng Panginoon na totoong malapit na at nagmamadaling mainam sapagkat ang araw na iyon ay kaarawan ng kapootan, kaarawan ng kabagabagan at kahapisan, kaarawan ng kawakasan at kasiraan, kaarawan ng kadiliman at kalumbayan. At dadalhan ng Panginoon ng kahapisan ang mga tao kaya sila'y magsisilakad na parang mga bulag sapagkat sila'y nangagkasala laban sa Panginoon. According to Zephaniah 1:14, 17, and 15. Ngayon, bago pa dumating ang araw na iyon, ay ipadama na natin ang ating pag-ibig at habag sa kanila upang matulungan silang mabatid ang paraang itinuturo ng Biblia kung paano sila maliligtas sa kaparusahan sa araw ng paghuhukom. Sa gayon, natutupad natin ang isa sa ating mga pananagutan bilang mga Kristiyano. Sa Mateo 22 verse 39 ay ganito ang ipinahayag ng Panginoong Hesukristo. At ang ikalawang pinakamahalagang utos ay katulad din ito. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ang isa pa sa mga paraan ng pagpapahayag ng pag-ibig at habag sa kapwa ay ang tulad ng ginawa ng mabuting Samaritano na talinghaga ni Kristo sa Lucas 10:26-37. Itinuturo dito ng Panginoon ang kahalagahan ng pagtulong sa mga nangangailangan. So basahin natin yon, guys. Yung Lucas 10:26 hanggang 37. So malalaman natin ang kahalagahan ng pagtulong sa mga nangangailangan, anuman ang kanilang katayuan at kalagayan sa lipunan. Sa kanyang kabuuan, ang Iglesia ni Cristo ay may mga proyektong pansosyo-sibiko. Pangunahin sa mga ito ay ang lingap sa mamamayan bilang pagtupad sa utos ni Kristo na ibigin at tulungan ang mga nangangailangan. Noong Nobyembre 1981, inilunsad ng kapatid na Eraño G. Manalo, ang namamahala ng Iglesia mula 1963 hanggang 2009, ang lingap sa mamamayan upang maipagkaloob sa ng Iglesia sa abot ng makakaya nito ang tulong medikal at dental sa mga tunay na nangangailangan, kaanib man o hindi ng Iglesia. Ang totoo, maging sa panahon ng pamamahala ng kapatid na Felix Y. Manalo mula 1914 hanggang 1963 ay nagsasagawa ng Iglesia ng mga pagtulong at paglingap sa mga nangangailangan sa ilalim ng mga pamamahala ng kapatid na Eduardo V. Manalo sa Iglesia na nagsimula noong Setyembre 7, 2009 ay mas pinalawak ng implementasyon ng ating lingap sa mamamayan. Sa kasalukuyan, sinasagawa ang proyektong ito hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Hallelujah! Galing! So, ngunit ang lalong dakila at mahalagang gawain ng Iglesia ni Cristo bilang pagpapahayag ng pag-ibig at habag sa mga tao ay ang pagtulong sa kanila na maunawaan kung paano sila maliligtas sa kaparusahan sa araw ng paghukom. Ganito ang panawagan ng mga apostol sa mga Kristiyano. At ang iba'y inyong iligtas na agawin ninyo sa apoy at ang iba'y inyong kahabagan na may takot, according to Judas 1:23. Tinutupad dito ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos na napakahalaga sa buhay ng tao. Ang kanyang salita ay nakapagpapalakas ng loob at nakapagbibigay ng pag-asa sa tao, Romans 15:4. At higit sa lahat, ito ang nagtuturo kung paano makakamit ng tao ang kaligtasan, Pangalawang Timoteo 3:15-17. Iyon ang pinakamabuti, tama. Yun ang pinakadakilang pagpapala na nais ng Diyos na makamit ng lahat ng tao, ang sila'y maligtas. Hallelujah! Kaya nais niyang maunawaan ng lahat ang katotohanan o ang kanyang mga salita according to 1 Timothy 2:3-4, Juan 17:17.
Kaya sa pangunguna ng kapatid na Eduardo Manalo, ang kasalukuyang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ay lalong pinaiigting ang gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Ano man ang sitwasyon, saan man panig ng mundo ay nagsasagawa ang Iglesia ng malalaking pagmamahayag ng mga salita ng Diyos. Ginagamit din ng Iglesia ang mga mass media, kabilang ang internet, upang mas marami pang tao ang maabot ng pagtuturo ng mga aral ng Diyos. Akay ng pag-ibig at habag. Sinisikap ng Iglesia na bago sumapit ang araw ng paghukom ay maibahagi sa mas marami pang tao ang mga salita ng Diyos upang maligtas sila sa kapahamakan at matanggap nila ang buhay na walang hanggan. Bilang mga individual na kaanib ng Iglesia ni Cristo ay dapat din nating nasusunod sa pang-araw-araw nating pamumuhay ang aral na ibigin at kahabagan ng ating kapwa-tao. Ang ilan sa mga kaparaanan para matupad ito ay itinuturo sa Leviticus 19:13-18. Huwag ninyong dadayain ang pagnanakawan ng inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpapaliban ang pagbabayad sa inyong pinagpagtrabaho. Huwag ninyong sapihin, aapihin ang mga bingi at lalagyan ng katitisuran ang daraanan ng mga bulag. Huwag kayong hahatol ng walang katarungan upang mapagbigyan ang mahirap o suyuin ang mayayaman. Huwag ninyong ipamamalita ang kasiraang puri ng inyong kapwa, ni sasaksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Huwag kang magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa halip, parang pangangaralan mo siya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Huwag tayong gagawa ng masama sa kanino man, bagkus ay gawan natin sila ng mabuti sapagkat ang sino mang gumagawa ng masama ay sa kapwa ay hindi umiibig sa kanya. Romans 13:9-10. Sa gawaing pagpapalaganap, pag-ibayuhin natin ang pakikilahok dito according to Filipos 1:5. Tumulong tayo sa pag-aanyaya at pagdadala ng mga panauhin sa mga dako ng ating pamamahayag at pagmimisyon upang maunawaan ng ating kapwa-tao ang kaparaan ng itinuturo ng Biblia hinggil sa pagtatamo ng kaligtasan. Anyayahan natin silang panoorin at pakinggan ang ating mga programang panrelihiyon sa radyo, internet at telebisyon. Mamamahagi tayo ng kopya ng magasing ito at ng mga polyeto. Tumatalakay ito sa mga aral ng Biblia na ating sinasampalatayanan. Woo! Dahil sa napakahirap na buhay ngayon at nauunawaan naman natin ang kahulugan ng mga pangyayari sa ating panahon.
Kung hindi natin dapat ipagpaliban ang pagtupad sa ating pananagutan bilang mga Kristiyano. Amen. Ipadama natin ang ating pag-ibig at habag sa ating kapwa-tao. Ito ang lalong kailangan nila ngayon, lalo na't mabilis na dumarating ang araw ng paghukom. Kaya nga bilin ng mga apostol, hanggat may pagkakataon, gumawa tayo ng mabuti para sa lahat ng tao. Hallelujah! Makita ito sa Galatians 6:10. So guys, nalaman natin ang mga bagay na dapat natin gawin para tayo ay magkaroon ng maayos at makabuluhang pamumuhay dito sa mundo na ating kinagagalawan ngayon habang tayo buhay pa. So guys, pinamamalitan ng Iglesia ni Cristo na tayo ay magkaroon ng pag-ibig at habag. Love and mercy sa ating kapwa, hindi pagiging makasarili lang ang pinapractice natin araw-araw. So guys, huwag na tayo maging makasarili. Ito ang tunay na pag-ibig at habag. Ang binigay ni Jesus, ang binigay ng Diyos Ama, si Jesus bilang ating tagapagligtas sa ating panahon sa ngayon. And tayo ang magmamana ng kaharian ng Diyos sa lupa. Hallelujah! At sa langit. Yun ang pangako ng Diyos sa ating mga anak niya. Thank you guys for supporting me, for viewing my channel right now, and thank you for everything that you've done to me sa net. Salamat po sa support and salamat sa lahat ng bagay na binibigay ng Diyos sa akin bilang blessings niya sa akin, bilang anak niya. So this is it for now. This is it, Pansit. See you next time. Bye for now. This is Mommy Ria Palmarogas wishing you the best in life. See you next time. Bye everyone!